Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lima arestado sa Pualas, Lanao del Sur sa gitna ng tensyon sa halalan, mga baril at bala nasamsam. 2.8 million pesos na halaga ng kush nasabat sa Pateros, high-value drug personality timbog. Kanlaon Volcano pumutok, alert level 3 nananatili, mga residente pinaalalahanan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang lima sa Barangay Talambo, Pualas, Lanao del Sur matapos masangkot sa tensyon sa harap ng Pualas National High School sa araw ng halalan, May 12. Ayon kay Brigadier General Billy De La Rosa ng 103rd Infantry Brigade, nagkaroon ng batuhan at putukan sa pagitan ng aabot sa 80 mga individual na taga-suporta ng magkalabang kandidato. Ngunit sa ulat ng Pualas Police Station, lima lamang ang formal na inaresto dahil sa paglabag sa RA 10591 at COMELEC gun ban. Ang mga suspek ay pawang residente ng Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Nasamsam sa kanila ang limang baril, 9 na magazine at 82 bala. Pinuri ni Police Colonel Robert Daculan ang mabilis na aksyon ng mga unit ng pulisya at militar sa pagpapanatili ng kaayusan. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Pualas Municipal Police Station ang mga suspek at sasampahan ng kaukulang kaso. Nasabat ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang 2.8 million pesos na halaga ng high-grade marijuana o kush sa buy-bust operation sa Barangay Santa Ana, Pateros, bandang alas 9 ng gabi noong Mayo 10 at arestado ang isang 23 anyos na lalaki na itinuturing ngayong high-value drug personality. Ayon sa ulat, huli sa akto ang suspect na nagbebenta ng isang sachet ng kush sa isang poseur buyer sa loob ng Estacio Subdivision. Nang kapkapan, na-recover pa ang apat na karagdagang sachets, dalawa rito ay nakasil at nakabalot para sa distribusyon. Bukod sa pagiging drug dealer, natuklasan ding supplier ang suspect sa mga lugar sa Metro Manila. Nahaharap ito sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165. Babala ni NCRPO Chief Police Major General Anthony Aberin, walang puwang ang sindikato ng droga sa Metro Manila. Huhulihin at wawasakin ang kanilang operasyon. Minor eruption ang naitala sa Kanlaon Volcano bandang 2:55 a.m. ngayong Martes, May 13, 2025, ayon sa DOST PHIVOLCS. Tumagal ng 5 minuto ang pagsabog at lumikha ng makapal na abo na umabot sa 4.5 kilometers ang taas at tinangay patimog kanluran. Naitala ang rumbling sounds sa Barangay Pula, Canlaon City at La Castellana. Nakita rin ang pagbagsak ng pyroclastic density currents o PDCs sa timog na Dalisdis, mga nag-aapoy na bato at pagkasunog ng mga damo malapit sa bunganga. May manipis na ashfall sa mga barangay ng La Carlota, Bago City at La Castellana.
Alert Level 3 o magmatic unrest ay nananatili. Inoobliga ang evacuation sa loob ng 6-kilometer danger zone at pinapayuhan ng publiko na gumamit ng protective mask laban sa ash inhalation, lalo na ang matatanda, buntis, sanggol at may sakit. Patuloy ang pagmomonitor ng PHIVOLCS at panawagan ng kahandaan sa mga lokal na pamahalaan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.